Mercito Gesta, paano nga ba natalo ni William Zepeda? Bawat boksingero ay nangarap na maging kampiyon or maging kilala na magaling na boksingero, kaya dito sa video na ito ipinakita ni Mercito Gesta na gusto niyang maging isang magaling na kampiyon. Ito kadalasan ang sasabihin ng boxing community kung gusto mong maging kampiyon o sikat kailangan mong labanan ang the best o elite na boxer sa iyong division. Ang laban ni Mercito Gesta at William Zepeda ay nangyari nung ika-labing-anim ng September twenty twenty-three sa Commerce Casino, Commerce, California, U S A. Ang laban na ito ay para sa W B A Lightweight Continental Championship na ang kasalukuyang kampiyon ay si William Zepeda. Atin pong silipin ang kanilang mga rekord. Ang undefeated na si William Zepeda ay may perfect record na dalawampu't walong panalo, walang talo, at may dalawampu't apat na knockouts. Samantala si Mercito Gesta naman ay may professional record na tatlumpu't apat na panalo, tatlong talo, tatlong tabla, at may labing pitong knockouts. Sa unang round ay nagpalitan kaagad ng mga suntok ang dalawang boksingero. Si Gesta ay umaatake gamit ang kanyang jab at bitaw din ng kanyang mga kombinasyon. Samantala si Zepeda naman ay nag-apply ng kanyang pagka-agresibo at di tinantanan si Gesta sa pamamagitan ng kanyang mga suntok. Sa round na ito ay halos patas lang ang laban. Sa pagpasok ng pangalawang round, binanatan kaagad ni Gesta si Zepeda ng kanyang mga kombinasyon, ngunit di naman nagpatinag si Zepeda bagkus naging lalong mas matapang at agresibo ito kahit tinamaan siya ng ilang suntok ni Gesta. Sa round na ito mas marami at malinis na mga suntok ang tumama kay Gesta kaysa kay Zepeda.
Sa pagdating ng ikatlong round, pinagpatuloy ni Zepeda ang kanyang pagka-agresibo at pinupuntirya niya ang ulo at katawan ni Gesta. Samantala si Gesta naman ay nahihirapan dahil sa walang humpay na pressure ni Zepeda, although nakakatama din naman siya kay Zepeda. Sa round na ito lamang si Zepeda dahil sa daming suntok na tumama kay Gesta, dahil siguro lamang sa reach itong si Zepeda, kaya madaling matatamaan niya si Gesta. Sa ika-apat na round, dito ay ramdam na ni Gesta ang epekto ng mga body shot na pinakawalan ni Zepeda at nagdulot ito ng panghihina sa kanya. Ngunit di pa rin nawalan ng pag-asa si Gesta at dito nagpakita ng tapang at katatagan sa sarili, di rin nagpahuli si Gesta at bumitaw din ng kanyang mga kombinasyon. Si Zepeda naman ay lalong ginanahan at mas lalo niyang pinaigting ang kanyang pag-aatake kay Gesta. Sa round na ito lamang pa rin si Zepeda. Sa pagpasok ng ikalimang round, sa round na ito di pa rin sumuko si Gesta sa kalaban, bagkus nakuha pa niyang gumanti sa mga atake ni Zepeda sa kanya. Dahil sa walang humpay na atake ni Zepeda, halatang nanghihina na si Gesta, at di na rin iniinda ni Zepeda ang mga suntok ni Gesta. Dito sa round na ito ipinakita ni Zepeda ang kanyang bilis at lakas ng kanyang mga suntok.
Sa ika-anim na round, sa round na ito ay tila ramdam ni Zepeda ang kanyang pagkapanalo at dito di na niya nilubayan si Gesta. Kahit bugbog sarado na itong si Gesta ay di pa rin ito bumigay at nakipagpalitan pa ito ng suntok kay Zepeda. Maya-maya lang ay tinamaan si Gesta ng isang malakas na straight jab sa mukha at dito na siya binanatan at kinorner ni Zepeda. Di na rin pa pinatagal ng referee at hininto niya na ang laban. Panalo si Zepeda sa pamamagitan ng technical knockout. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like at subscribe.